Gagawin ninyo sa tulong ng ating Diyos na buhay ang lahat ng inyong makakaya upang palakihin ang inyong mga anak ayon sa kanyang dakilang kalooban at para lamang sa kanya. Nangangako ba kayo? Kayo ba ay nangangakong magsisikap, magapaningkamot kamo upang makapagtatag ng isang Kristiyanong tahanan na ang iyong mga panimalay maging isang gayon na Kristohano na pamilya na ada pakita ang pagkamuot, kalinaw, kag kasaganaan? Magapangako ba kamo? Kayo ba ay nangangakong magpapakita ng magandang halimbawa para sa inyong mga anak sa isip, sa salita at sa gawa? Nangangako ba kamo? Magapakita kamo sa mayo na ehemplo sa iyong mga anak? Una, sa isip, sa salita. Sa salita pa lang, damo na nabagsak. Lalo na kung malipong ang mga ulo sa mga ginikanan, nagarulupad ang mga bulihan, nababati sa mga bata. Aram niyo, wala sa aton sinagtukdo na magbuwa kuna sa Juday pa kita. Ikaw ba nagtukdo sa aton na magbuwa? Pero naging buwaon kita. Tungod kay minsan na naton mga ginikanan mismo nagasabi sa aton, "Uy, ang akon anak, katibay na magbuwa. Kalipay pa na nagbubuwa-buwa na ninda anak." Ha? Now, kamo ba na duwa, bilang mga ginikanan sa ninyo mga anak, makapromesa ba kamo talaga na maging maayo kamo na ehemplo sila sa tanan na bagay? Sa pagkakataong dumating ang panahon na lumaki ang inyong mga anak at tawagin ng Panginoon sa buhay na paglilingkod para sa Kanya.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na, blow.
Blow na, Blow.
Blow na ikaw. Blow.
Blow,
Blow, blow. Nalimutan to.
Dito kami ngayon sa Hayahay Beach Resort sa Masbate City lang ito. Boulevard Extension. Uh, extend ang aming selebrasyon sa birthday ni Angelo kahapon. Then ngayon, naligo naman kami sa dagat dito sa Hayahay Beach. Ayan, mamaya. Buti na lang, buti na lang nakisama ang panahon. Thank you Lord, at maulan-ulan ngayon. The best talaga maligo mamaya. Ayan. Hindi masyado mainit. Okay na. Luto na nga na, kaya di na nahilaw. Dito sila kakain. Yung mga family. Ayan. Ayan sila busy.